Sana mapaandar ko ito. Para ano, kahit saan makakarating ako. <laughs> Diba? Bagay na bagay sa akin eh. Ang liit ko eh. Kaya tatayo pa nga ako eh. <laughs> Hindi ba pwede itong tapakan? Maganda, may ilaw ba ito? May ilaw. Tay, ano na, sa, sa three minutes.
three minutes. Mga one minute eh.
Ano ito? Pag ako na nagda-drive nito, hanggang dito lang ako <laughs> sa El Presidente. <laughs> Pamama, mamamalengke lang. Dito ko ilalagay yung pinamalengke ko. <laughs> No? <laughs> Tapos pagdating ko sa Pilipinas, bibili rin ako ng ano, ng isa para ako na magda-drive. Uutangin ko siya. <laughs> Tapos ako'y, ako'y hihiga, ganyan. <laughs> Habang ako nagda-drive. Ano? Naririnig. <laughs> Naririnig eh. Bagay pala sa akin itong motor na ito eh.
Balansin nyo nga.
Ay, ayoko. Mabigat. Mabigat. Ganda, no? Ano? Ito? Gusto yung mag-try. Oh, let's go! Let's go! Ito na, umaandar na. Kulang na lang alisin iyon. No? <laughs> Tapos iyan na lang, iganyan.
Andarin nyo na, dali.
Ayoko nga. <laughs> Oh, let's go na. Punta na tayo kung saan saan. Ilan pa? Gas. At saka ito ay ano, wala ito ano, hindi gagalawin. Na, ito lang. Tapos aalisin ito.
Busina.
Nasaan ang busina? Ito.
Sa kaliwa mo, yan.
Ito. Ito.
Yung dilaw.
Ito.